Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang matapang na eksena ni Maris Racal sa action series na Incognito, kung saan makikita siyang tumatakbo habang naka-underwear lang. Sa nasabing eksena, hinahabol si Maris ng ilang lalaki habang suot lamang ang bra, panty, at itim na medyas, at take note, wala siyang sapatos. Dahil mukhang sa Baguio kinunan ang eksena, tiyak na malamig ang panahon, pero walang kaarte-arte si Maris sa eksena at tuloy-tuloy lang sa intense action sequence. Maraming netizens ang humanga sa dedikasyon ni Maris sa kanyang role bilang Gab Rivera sa Incognito. Ayon sa ilan, bihirang makita ang ganitong level ng intensity sa local action series, mala Hollywood level. Pinatunayan daw ni Maris na hindi lang siya pang drama o rom-com, kundi kaya rin niyang mag-action. Matatandaang naging kontrobersyal si Maris dahil sa issue nina Anthony Jennings at ex-jowa nitong si Jam Villanueva, pero tila fully moved on na siya dahil tuloy-tuloy ang projects niya. Nag-guest pa siya sa It's Showtime kamakailan, kahit pa may issue sa hindi pagbabanggit ng Incognito dahil umeere ito sa GMA. Ano sa tingin mo? Matapang na eksena o too much?